Lubog na, ayun na, lubog na.
Oo. Hindi, maliit lang, magaang eh.
Pero ano,
Space. Space.
Kita po na. Gipit malaki ang hayop ang puta. Palubog na gano'n, dahan-dahan.
Ayan.
Sana siya nakakawala.
Oh, balik, balik, balik.
Bye-bye. Ah, ayaw, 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 ayaw.
Yun. Yan, yan, ayan, maliwanag. Yan, magandang gabi mga ka-anglers yan. Andito tayo sa ilalim ng tulay ng Buting. Tapos yan, kasama ko si Vincent. Yan. At si Janjan Bulate, ang ating lightsman. Tapos ayun, may sumisigaw, adik. Ayan, kilala tayo, ayun.
Hindi ah.
Ah, hindi, kala ko, kilala tayo.
Iba yung sinisigawan nun.
So ayan, mantitilapia kami ni Vincent. Tapos si Cholo andun.
Ayun,
Andun sa bar, zero pa. So kami, mantitilapia. So wash-wash na lang, wait-wait na lang. Ha-harvest kami. Kami naman ang pwesto dito. Sa pwestong to, lagi itong ano eh, fully loaded eh, sa araw. So sa gabi natin babanatan. Good.
Good.
Agad, bueno mano. Huli agad. 1-0. Cholo, 1-0. Very good. Dali. Huli ulit. Huli ulit. 2-0. Cholo, 2-0. Good.
Cholo. 3-0. Five finger.
Laki niya, kababoy ah.
Ayan na. Napasok bukas?
Meron.
Mm-hmm. Hey, good. Good, Vincent.
Good.
Good. Mm. Mm.
Dali. Malaki, boy.
Medyo.
Laki.
Hindi, bumalagbag lang. Alam ko, malaki na, bumalagbag lang.
Ante subo.
Cholo, 4-0 na. Okay, good. Oh.
5-0.
Pakitang gilas din tong Rapala.
No, 5-0.
Cholo, dito ka na. Alam po dyan. Dito ka na pumesto.
Baka daw meron pa doon.
Float. Hindi man tayo magkaiba eh. Hindi man tayo. Kaya pa dito pumwesto.
Nahihiya.
Hindi na ako nakaupo. Eh, putragis.
Bet. Ano dati kaya 6-0 na. Okay, talaga. Talaga naman, oh.
Ay, maliit. Mapalad ka, maliit. Maliit ka pa.
Talaga muna.
Shoot. Ah. Dali na. Dali ka na. Maliit lang. Wala.
Hindi na.
Yung sa akin, wala talaga akong kumibit.
Yung leader na to, yung binibenta kong pong 1-2, eto yun. Yung setup na yan.
Ilan to, cowboy?
Good. Ito. Ito na.
Minute.
Ayun na.
Pero hindi na. Nakahatak na eh.
Hatak na, huli na pala. Vincent. Huli.
Oo, ayun na.
<laughs> Huli.
Hatak-hatak na eh.
Alam palag.
Tinangay talaga agad ilalim yung floater eh. Masyadong maganda sukat oh.
Nasukat na naman, oh.
Basa!
Basa.
<laughs> Kaya talsik-talsik.
Oh, yan boy.
Magtatatlong ligo nga ako ngayon eh.
Bakit naka 2,000 ka na ba kanina? Gawa nung nagdalag ka?
Oo. Katapos ko magdala, naligo ako noon. Five finger, oh.
Tapos pagkatapos, sumundo ka pa, naligo ka ulit.
Hindi, mamaya pag uwi ko.
Yeah. Hindi ko na naman.
Ligo na naman. Ay, dami kagad, oh.
Ganda na siguro.
<laughs> Good.
Diba?
May huli na pala.
May laman na pala eh.
May laman na.
Hindi lang gumagalaw. Maliit-liit.
Pwede na yan.
Pwede ka na.
Masubo lang.
Nakailan ka na kayo, boy? Siyam?
Oo, maganda-ganda na yan.
Okay, good.
Good.
Tingnan natin.
Dali na pala.
Huli, nakasubo ka na pala. Pispis na naman. Hindi, pwede to.
Bawasak na naman yan.
Hindi. Ah, pwede. Pwede ka na. Shoot, shoot, shoot. Shoot. Okay. Good. Matak, matak.
Mga si pa siya, pero boy, may kagat.
Huli.
Malaki?
Oh, sumisibat, pula eh. Kaya pala sumisibat, pula. Sibat. Kaya pala.
Nadali ako niyan isang araw. Plapla na pula.
Oo nga daw.
Pulang-pula. Hanggang paborito ko, namumula pa rin eh.
Inula mo?
Ah. Wala.
Ano lasa? Matabang.
Wala.
Hindi nga, yung matabang ng...
Oo, parang walang lasa.
Matabang ang pagkalansa niya. Parang yung lansa ng isda. Kulang.
Ang bigat na oh.
Saglit pa lang, no? Isang oras pa lang eh.
Oh, dala.
Good.
Dali. Dali ka na. Huli. Oh, huli ka. Shoot ka. Pwede ka na. Good size ka na. Andyan na lang pa kayo sa tapat, ha. Kaya pala wala na dito sa kanan ko, ha. Andyan.
Hindi ko din
Ay, good. Huli ka. Pwede na? Oh, pwede na. Pwede ka na. May sukat ka na. Ibabasahan kita. Malaki-laki ka eh. Okay.
Medyo dadala mo yung butas. Ayaw pumasok minsan eh.
Ano, grabe oh. Saglit lang oh. Good. Huli. Tagal. Humuli rin. Ah, puro tong rapala naman ang humuhuli. Ah, pula pala, kaya pala malakas humatak. Pula. Okay. Shoot natin. Okay. Okay, good. Ayan. Ayan ang huli. Harvest, malala sa gabi. Ayan. Ayan ang huli ko. Umarbest. Ayan. So, ayan, gabi. Alas 11:30 na, uwi na kami. At si Jan Jan, ayun. Ay, si Jan Jan, ako. Kalawit pa rin. Ako, magliligpit na ng gamit. Ligpit na tayo ng gamit. At nakapwesto rin tayo sa wakas, sa hotspot na to. Ito, yung pwesto to. Ayan, Ito. Yung puntod na yan. Yan, napesahan ko rin. Hindi makapeso sa araw dito eh. Laging, kala mo lagi may tournament dito sa ilalim ng tulay eh. So ngayon, gabi tayo bumanat at maganda huli natin. Nakaharvest tayo ng marami-rami. So maglilipit na ako ng gamit at uuwi na tayo. At syempre, hindi pa rin mawawala ang shoutout. Shoutout pa rin kay Bong Bella na nasa Canada, naka-video at kulit kay tanghali. At kay Boss Vincent na nadaanan ako doon sa tulay na bato na habang nagdadalag. At si Boss BJ, yan, Boss B, dito, ilalim ng tulay. Maganda rin kagatan. At kay Jorok, Jorok, ano, mamimingwit ko pa ba talaga? So, uwi na ako. So, ito si Oboy, sasabi, please like, share, and subscribe to my channel, OBOY'S FISHING ATBP. Oy, tara. Uwi tayo, oy. Good. Uy, nagwawala, nagwawala.